Dito daw sa Memphis, nung isang gabi lang, eh meron daw pinatay. Ang dahilan daw ng pagpatay ay what's going on, man? Kamusta ba tayo dyan, no? So, nandito ako ngayon sa isang shoulder sa freeway na four oh one westbound. Pupunta tayo ng Memphis, Tennessee, man. So, ngayon, nakaparada ako dito sa shoulder nga. Dahil biglang tumaas yung soot level natin, no? Yan, tumaas yung soot level ng ating D P F. Kaya napuwersa tayong mag-park regen. Ayan yung tinatawag na diesel particulate filter. Kaya hihintayin natin ito matapos, man. Kalahati na siya, malapit na ma-full. Kaya ako tinawag na park regen kasi habang tumatakbo yung truck, eh kusa siyang nagre-regenerate. Pero dahil nga hindi na niya kayang i-regenerate habang tumatakbo, kailangan na nating tulungan ng park regen. Yan! Kapag hindi natin ginawa yung regeneration na yan, no, ang mangyayari ay malilimitahan yung power ng truck natin. Siguro, uh, i-maintain niya sa eighty clicks yung speed natin hanggang sa bumaba ng bumaba hanggang hindi mo lang pwedeng i-drive, no? Yun, uh, tawag doon ay derate, engine derate. Kaya merong ganoon yung ating mga truck ay para hindi mag-cause ng severe damage sa ating makina. Pwede mo din naman daw kalasin yung sensor, no, no? Sabi ni Idol Marco. Shoutout sa'yo, Idol, <laughs> kung nanonood ka man. So, yung sabi ni Idol, meron tayo ditong sensor. Pero hindi ko na inalam kung saan banda yung sensor na to dahil ayokong kalasin dahil nga, ano lang, ah, gagawin mo lang siguro yung kung malapit na malapit ka na makarating sa pupuntahan mo and kailangan mong kalasin para hindi nga malimitahan yung power ng truck mo para makarating ka sa pupuntahan mo, and then saka katatawag ng mechanic or dadalhin mo siya sa truck stop or kung ano man, no, yung plano mo. Pero dahil nga malayo pa yung pupuntahan ko, eight hundred miles, no, eh kailangan ko na lang i-regenerate itong ating D P F. Napakainit ng panahon, man. Ang ating temperature ay eighty-nine degrees Fahrenheit. So mga thirty-two, thirty-three degrees Celsius. So itong fork na to, no, sa kaliwa papunta ng Kingston Road, and then sa kanan naman yung papunta ng freeway sa four oh one West. Hintayin ko lang ito matapos and then lalarga na. Kailangan natin tapusin tong cycle na to, no, bago tayo makapag-drive ulit. Otherwise, yun nga, magkakaroon tayo ng engine derate, uh, which could cause a severe damage sa ating makina. Ay, ay, ay!
So nakarating na ako dito sa downtown Memphis, Tennessee. Para siyang downtown Toronto lang, men. Pero hindi ganun ka-busy. Tsaka walang street cars. Ano? Ganda dito. Parang downtown Toronto. Lapit na tayo sa deliver, man. Lapit na tayo mag-deliver. FedEx Forum, arena ng Memphis Grizzlies.
Point three miles.
Walang ka-traffic-traffic dito, oh, rush hour. Walang mga sasakyan. Ayan ang stadium nila, FedEx Forum. Sa lahat ng nadaanan kong downtown, seven thirty ng umaga, ito yung walang ka-traffic-traffic. Walang congestion. So nagtatrabaho yung mga tao dito. Miyerkules ngayon, seven thirty ng umaga.
At the end of the street, turn left.
Parang walang pasok dito.
Stay on Tennessee left.
Parang holiday, hindi naman holiday ngayon eh. Ayan oh. Yun, so uh, kasalukuyan tayo nagde-deliver, no? Kasalukuyan tayo nag-unload. Parang uh, pinapump na palabas yung ating produkto, no? Yung isang matanda. Tinatanong niya yung sombrero ko kung ano ba to, Texas team o ano. Sabi ko sa Toronto. Sabi niya, kamusta naman sa Canada? Parang gano'n na okay ba doon? Sabi, sabi ko, okay naman doon. Wala naman problema. Dito daw sa Memphis, no? Nung isang gabi lang, eh meron daw pinatay. Ah, yung isang taong pinatay ay nag, naka-break lang, nagsisigarilyo. And then pinuntahan siya nung nakaalitan niya. Binaril siya. Ang dahilan daw ng pagpatay ay dahil sa fried chicken. Wow. Hindi ko na inalam yung buong istorya pero yun ang sinabi niya. Sabi niya, it's crazy here. Sabi niya. So tinanong ko siya kung gano'n na siya katagal dito sa Memphis. Sabi niya, his whole life daw, sixty years na raw siya dito. Sabi ko, it's good that you're still surviving, man. Sabi niya, gumanon siya, oh. Thank the Lord for that.
So ayun, tinanong niya ako kung sa Canada ba meron bang concealed weapons. Sabi ko, ang pagkakaalam ko, wala. Hindi ka pwede mag-conceal ng weapon, wala kang lisensya. I mean, siguro yung mga target range, yung mga ganun, pero yung maglalakad ka sa public, na meron kang baril sa holster, sa sinturon mo, no? Eh, hindi pwede unless your authority, di ba? Kaya pala sabi nila, no, huwag daw matulog dito sa customer na to kasi usually natutulog kami sa mga customer para paggising, eh, magde-deliver na, no? Sabi sa work order ko ay, do not sleep in this customer, it's not a good area. Kagabi, natulog ako sa terminal ng company namin, fifteen minutes away lang, no? Sa may Arkansas. Ano lang yun, uh, by the border lang. Paglagpas mo lang ng state line, nandun ka na kagad sa terminal. Doon ako nagpalipas ng gabi. So wala, ini-imagine ko lang kung dito ako natulog kagabi, kung hindi ako nagbasa ng work order, eh baka may nangyaring hindi maganda. Kasi syempre maraming killings, no? May mga, di ba nga yung basketball player na si Ja Morant, napatropa siya sa mga trouble. Pero okay na siya ngayon, no? So, buti talaga hindi ako natulog dito kagabi. So, ayun lang, tatapusin lang natin to and then pupunta na tayo sa Louisiana, man.
Yun, oh. Nakarating na ako dito sa ano, saan ba to? Saint Rose, Louisiana. Sa Tank Wash. Dito na ako magpapalipas ng gabi. Ano pa lang ngayon? Alas, alas sais ng gabi. May Q C rin. So alas sais pa lang ng gabi dito. At ang pick up ko ay bukas pa ng hapon. Alas dos ng hapon. Kaya dito lang ako magpapalipas ng gabi and magre-relax muna tayo, men. Pagod. Pagoda. Uh, six hour drive mula Memphis, Tennessee hanggang dito sa Saint Rose, Louisiana. Nasa southeast ako ng Baton Rouge, Louisiana, no? Sa may ano lang, I ten. Sa baba ng I ten. And then, and then bukas yung pick up ko sa Geismar, Louisiana. Mga isang oras lang naman yung layo. two forty-five ng hapon. Pahinga muna tayo, man. Yun, oh. Sarap ng tulog natin, man. Umaga na. Uh, pero mamaya pa ang pick up. Alas dos media. Hanapin natin ang ating trailer kung naayos na nila. Kung ready na, no? Dito ko binagsak kahapon yun eh. Ah, wala na dito, men. So, hanapin na natin sa mga malinis. Hanapin na natin sa malinis na sa malinis na lot. Dito sa bandang harap yun eh. Diyan nila hinuhugasan ng mga trailer. Yan. Katabi na truck stop ng Tank Wash I T A, no? Yan. Magkatabi lang yung tank wash tsaka yung truck stop. Yun, no? Ayun, ang trailer natin, men. seven zero three three seven eight.
So nakaselyo na, no? Tsaka meron tayong hangin na ten P S I. Ayos na. Ito ang ating washout ticket. So yung preparasyon na ginawa dito sa trailer natin ay bone dry yung loob, no? Tapos may mga seal. Merong Teflon gasket sa taas. Tsaka merong hangin ng five P S I. So okay na yung ten P S I. Hugasan na niya yan. So ayun, no, yung pick up ko mamaya, yun ang requirements nila para maloadan tayo, no? Kailangan tuyong-tuyo yung loob ng trailer, kailangan naka-seal, kailangan may Teflon gasket, tsaka dapat merong hangin yung trailer. So pagdating ko doon para i-load ako, tatanggalin nila yung hangin sa loob, titingnan nila kung talaga bang ah, selyado. So ang nangyari, men, eh hindi ako na-load dahil merong problema yung trailer, no? Um, merong leak yung external valve. So nakasarado yung external valve and then yung internal valve nakabukas, eh may lumalabas na hangin. Dapat walang lumalabas na hangin dun. So nandito ako ngayon sa terminal namin dito sa Louisiana. At mukhang dito na ako magpapalipas ng gabi. Pero ayos lang, nangyayari talaga yon, man. Nangyayari talaga yon.
Just so you have it, brother.
Okay, that's why it's not closing properly. Still residue in the, the trailer. Ganda ng truck nito, oh. F two fifty.
Ha, nandito pa rin ako sa tank wash. Eh, parang matatagalan pa ako dito. Inaayos pa nila yung trailer ko, no? So ang nangyari pala, eh, hindi magsarado masyado yung external valve dahil merong namuo na produkto. So hindi nahugasan ng maayos, kaya ngayon, ayun siya, oh. Hinuhugasan, no? Ang hirap hugasan yata eh. Hanggang ngayon hindi pa tapos. Hindi na natuloy yung load ko. Na-reschedule na yung load ko, no? Ah, dapat kanina, kaso lang hindi pa tapos. So malamang nito bukas na, Sabado. Sana bukas sila ng Sabado. Yung problema eh. Kung sarado sila ng weekend. Dito ako mag-weekend. Wala eh. So, ayos lang. Meron naman truck stop dito na five uh, minutes away. Bibili muna ako ng pagkain doon. So uh, dahil nga sa sobrang init dito sa Louisiana, eh hindi ko mapatay yung truck, no? Lagi siyang umaandar. Dalawang araw na. So ngayon nagre-regenerate na naman ako ng ano, D P F. Muusok. Woo! Init, pasok tayo sa loob. Ay, salamat. Makakapag-load na rin sa wakas. So pumasa naman yung naging test ng loader natin, ano? Ang ginagawa kasi nila dito, kaya meron tayong five P S I sa trailer. Eh para kapag uh, binuksan nila yung internal valve, yung pinopump, no? Kapag binuksan nila yon, dapat walang lalabas na hangin sa main valve. Tapos kapag sinara nila yung internal, bubuksan naman nila yung external valve, dapat walang lalabas na hangin doon. Para lang masigurado talaga na, na walang magiging leak. So ayun, naging successful na sa wakas. Dalawang araw din ako naghintay sa tank wash, man. Whew! Makakauwi na tayo. Makakauwi na rin tayo sa wakas. So ang siste, no? Nandito ako ngayon sa malapit sa Baton Rouge, Louisiana. Mga twenty-one hour drive papunta ng Toronto. Dalawang tulog, nandun na ako sa bahay. Ay, salamat sa Panginoon. Ang init-init pa man din dito, man. Pero ayos na. Ayos na, makakauwi na tayo, man. Woo, sa wakas. Makakauwi na rin ako sa wakas. Tagal ko rin naghintay rito, man. So sa buong pamilya ko, no, sa mga kaibigan ko, at ikaw na bago kong kaibigan, salamat sa panonood at sa oras mo, man. Mag-iingat ka palagi and I'll see you on the back haul. Peace!